Sa tahimik na probinsya ng Batangas, may isang batang lalaki na mahilig manghuli ng tutubi. Ang kanyang mga mata ay laging nakatuon sa mga kumikinang na pakpak ng mga insektong ito na para bang mga alahas na lumilipad sa hangin. Tuwing hapon, matapos ang kanyang mga gawain sa bahay, lalabas siya upang hanapin ang mga ito sa kanilang bakuran. Isang mainit na hapon, napansin ng bata ang isang malaking tutubi na nakaparada sa mataas na sanga ng puno ng mangga sa likod bahay nila. Ang puno ay napapalibutan ng masukal na halaman at ang mga sanga nito ay halos hindi maabot ng kanyang mga kamay. Ngunit determinado siyang makuha ang magandang insekto. Dahan-dahan siyang lumapit sa puno, ang kanyang mga paa ay nagdadahan-dahan sa pagapak sa mga tuyong dahon at sanga. Habang paakyat siya sa puno, narinig niya ang isang mahinang boses na parang hangin na bumubulong. "Huwag mo akong gambalain." Natigilan ang bata, ang kanyang puso ay biglang bumilis ang tibok. Inisip niya na baka imahinasyon lang niya ito dahil sa init ng araw. Ngunit nang lumingon siya, nakita niya ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Sa ilalim ng puno, may isang maliit na nilalang na kulay lupa ang nakatingala sa kanya. Ang mga mata nito ay pulang-pula, parang mga baga sa apoy. Ang mga ngipin nito ay matatalas at kitang-kita sa ilalim ng maputlang ilaw ng papalubog na araw. Ang bata ay napaatras, halos mahulog sa puno sa kanyang pagkagulat. Ang nilalang ay hindi gumalaw, ngunit patuloy na nakatitig sa bata. Ang mga mata nito ay parang nagniningas sa galit. Biglang umihip ang hangin at ang mga dahon ng puno ay nagsimulang kumalog. Sa isang kisap mata, nawala ang nilalang na parang natunaw sa lupa. Ang bata ay mabilis na bumaba sa puno at tumakbo pabalik sa kanilang bahay, ang kanyang puso ay kumakabog sa takot. Hindi niya alam kung ano ang nakita niya, ngunit alam niyang hindi ito pangkaraniwan. Nang gabing iyon, nagsimulang magkasakit ang bata. Mataas ang kanyang lagnat at hindi siya makakain. Ang kanyang mga magulang ay nag-alala at tinawag ang doktor ng bayan. Ngunit kahit anong gamot ang ibigay sa kanya, hindi bumababa ang kanyang temperatura. Lumipas ang mga araw at lalong lumala ang kalagayan ng bata. Ang kanyang balat ay naging maputla at ang kanyang mga mata ay naging malabo. Ang kanyang mga magulang ay desperado na, hindi alam kung ano ang gagawin. Isang gabi, may kumatok sa kanilang pinto. Ito ay ang matandang babaylan ng kanilang baryo. Sinabi niya sa mga magulang ng bata na may nakagalit na espiritu sa kanilang bakuran. Ang espiritu ay naninirahan sa puno ng mangga at nagalit ng maistorbo ng bata. Iminungkahi ng babaylan na mag-alay sila ng puting manok sa ilalim ng puno upang mapasaya ang espiritu.
Kahit na hindi sila naniniwala sa mga ganitong bagay, wala nang ibang magawa ang mga magulang ng bata. Kinabukasan, sa pagsapit ng hatinggabi, dinala nila ang isang puting manok sa ilalim ng puno ng mangga. Habang nagdarasal ang babaylan, biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga dahon ng puno ay nagsimulang kumalog at ang lupa sa paligid nito ay parang gumalaw. Sa gitna ng kaguluhan, nawala ang puting manok. Kinaumagahan, gumising ang bata nang walang lagnat. Ang kanyang mga mata ay muling naging maliwanag at ang kanyang balat ay bumalik sa dating kulay. Parang walang nangyari. Ngunit may nagbago. Mula noon, hindi na muling lumabas ang bata para manghuli ng tutubi. Sa tuwing titingnan niya ang puno ng mangga, parang may nakatingin sa kanya mula sa mga sanga nito. At minsan, sa gitna ng gabi, naririnig niya ang mahinang boses na bumubulong. "Salamat sa iyong regalo." Lumipas ang mga taon at lumaki ang bata. Naging sikat siyang manunulat ng mga kwentong katatakutan. Sa bawat kwento niya, may isang karakter na maliit na nilalang na kulay lupa, may pulang mata at matatalas na ngipin. At sa bawat pagkakataon na tinatanong siya kung saan niya nakuha ang inspirasyon para sa karakter na ito, lagi niyang sinasabi, "Sa isang lumang puno ng mangga sa aming bakuran." Ngayon, kapag may dumadaan sa dating bahay ng manunulat, makikita nila ang malaking puno ng mangga sa likod bahay. At kung titingnan nila ng mabuti, makikita nila ang isang maliit na altar sa ilalim nito, kung saan may mga tao pa ring nag-aalay ng puting manok tuwing kabilugan ng buwan.